Or i-prove sa sarili ko, because yun yung importante. Para strong ako. Eh, gusto ko ano eh, girl.
Oo.
Gusto ko girl naman ako. <laughs> Gusto ko yung alagaan din ako.
Sabi mo gusto mong ma-inspire.
Yung mga tao.
Oo. Ano kaya yun? Gusto mong matutunan nila sa buhay mo?
Eh, gusto ko lang na, in the future, gusto ko maalala nila ako na somebody na who lived her life fearlessly. Na kahit na maraming setbacks, maraming pagsubok, hindi siya natakot, nagpatuloy lang siya. Naniniwala pa rin sa love. Because, sabi nga nila sa pelikula, di ba, love is all around us. Which is true, katulad ng kanta. And the biggest force talaga at yung biggest sign na nandiyan si God is love.